Gusto ng banatan ng Detroits fans itong si Howard. Sobrang taas ng confidence ni Howard sa kanyang StrongGroup PH team. Gigil na gigil ang Piston Detroits fans dito kay The Superman dahil nga sa pangtatrash talk nito sa team ng Piston. Kaya nga raw talunin ng StrongGroup PH ang NBA team na Piston Detroits. Bakit nga ba sobrang taas ng kumpiyansa nitong si Howard sa team ng StrongGroup PH? Ganun ba talaga kasolid ang StrongGroup PH para tumalo ng team sa NBA? Sariwang-sariwa pa nga ang post nitong si Howard tungkol sa pangtatrash talk nito sa team ng Piston Detroits. Alam naman natin na ang team ng Detroits ay isa sa nangungulelat na team sa Eastern Conference. Hindi nga nagustuhan ng Detroits fans ang ginawa at pinost nitong si Howard sa social media at sinasabi nito na kaya nga raw talunin ng StrongGroup PH kasama ang former NBA na sila Andre Roberson at naturalized Filipino na si Andray Blatche. Sama mo pa ang player na si Mackenzie Moore at ang iba pang crew ng SGA. Kaya nga raw talunin ng StrongGroup team ang Detroit sa may 3 wins and 33 losses sa standing ng NBA. Ganyang katindi ang confidence nitong si Howard sa kanyang team na StrongGroup PH sa ngayon. Talaga nga naman na pinanggigigilan ngayon ng Detroit fans itong si Howard dahil nga sa pangmamaliit nito sa team ng Detroit na ngayon nga ay hindi maganda ang kalagayan sa Eastern Conference dahil nga sa nagawang history nitong Detroit na longest lose streak sa NBA League. Kaya nasabi nitong si Howard na kaya nga raw talunin ng PH team ang team ng Detroit sa NBA. Bakit nga kaya ganun na lang kataas ang kumpiyansa nitong si Howard para sa team ng StrongGroup PH at kayang-kaya nga raw talunin ang team ng Detroit? Matapos nga na bumaba ng Pinas ang ating mga pambato, sinabayan agad nito ng training kasama ang StrongGroup PH team. Masasabing naging maganda nga ang tune-up game ng mga ito kasama sila Andre Roberson, Mackenzie at Blatche at ang iba pang crew ng SG team sa training nila para sa StrongGroup PH na lalaban sa 2024 Dubai Championship. Masasabing solid nga talaga ang mga player na nakuha para maglaro sa StrongGroup PH na lalaban sa 2024 Dubai International Championship Game. Kung usapan nga ay ang mga player ng StrongGroup PH ay masasabing solid na rin ang lineup ng StrongGroup na ito. Meron tayong Andre Roberson na isang shooting guard sa team ng Oklahoma Thunders at sa training nito sa SG team ay nagpakitang gilas agad ito sa loob ng court. At meron din tayong Mackenzie na isang malupit na point guard na tiyak isa sa mga player na magpapahirap sa mga kalaban ng StrongGroup PH. At si Andray Blatche at ito ang si Howard, hindi nalalayo ang age difference ng dalawang ito pero sigurado na kayang makipagsabayan ng dalawang ito sa mga batang player na maaaring makatapat ng StrongGroup PH at lalo na sa mga veterans player na siguradong makakatapat nito sa ibang mga bansa. At talaga nga naman na masasabi na kaya pa nga nitong si Howard na makipagsabayan sa NBA League. Anytime nga ay pwede pa nga raw itong maglaro. Kaya naman sobrang taas ng kumpiyansa na meron ito sa kanyang sarili at nagawa pa nga nitong maliitin ang team ng Detroit. Kaya naman nabuo ang tensyon dito kay Howard kontra sa buong fans ng Piston Detroits team. Maaaring dahil lang sa taas ng confidence itong si Howard sa kanyang sarili at napuno lang ng saya itong si Howard sa kanyang paglalaro sa StrongGroup PH team. Kaya naman nasabi niya ang mga ito. Pero masasabing hindi rin basta-bastang team ang Detroit sa NBA kahit na nasa ibaba at ilalim ito ay may mga star player pa rin na naglalaro dito at masasabing may ibubuga pagdating sa loob ng court. Sadyang maalat nga lang daw sa pagkapanalo ang team ng Detroits para sa Eastern Conference, kaya naman may 30 lose streak ang team na ito sa NBA League.